Nag-a-agree naman ako sa'yo, no, na may kasalanan din kapag hindi nagtatrabaho yung ombudsman. Pero sino ang mas may kasalanan? Yung magnanakaw, boying. My gosh.
Ang sinasabi ko rito, Luchi, the impunity of corruption started when the ombudsman fell silent. Nung wala na talagang naimbestigahan, wala na talagang naging trabaho na, na nakikita ng tao, parang nakikita rin ng mga nag-aabuso ng poder, wala namang check sa atin, gawin na natin itong kalokohan na to.
Kasalanan talaga ng ombudsman yan.
Nag- nagkaroon ng impunity yung corruption eh. Isang dahilan niya kung ba't ginusto ko nang pumunta rito.